10 litratong hindi maipaliwanag ng siyensya. Bawat litrato ay may kahulugan, may kwento at mga nakaraan. Pero alam mo ba na mayroon din mga litratong hindi maipaliwanag kung paano nangyari at kung paano nakuhanan? Handa ka na bang makita ang 10 litratong hindi maipaliwanag ng siyensya? Number 10, The Mystery of Pteranodon. Noong 1864, during American Civil War, 6 na sundalo ang pinabagsak ang isang unknown bird monster malapit sa Vicksburg. Makikita sa litrato ang isang nilalang na tila may kakaibang muka at ito pala ay isang Pteranodon na nabuhay noon pang Cretaceous period. Hindi alam kung paano ito nangyari at hindi rin maipaliwanag kung bakit may ganitong nilalang noong 1864. Number 9, Old Lady. Ang matandang makikita mo ay lumipat sa isang nursing home noong mid-90s at ang litrato na ito ay kinuha bago tuluyang makapasok sa Home for the Aged. At yun na nga, nang makalipas ang ilang araw, binalikan nila ang litratong nakuhanan. Nagulat sila dahil may lalaking nakatayo sa likod nito. Nang pinakita ito sa matanda, sinabi niya na asawa niya ito na namatay 13 years ago. Number 8, Cadborosaurus. Noong 1907, 9 na mangingisda ang nakahuli ng isang nakakatakot na nilalang, isang Cadborosaurus o giant sea monster. Noong una, akala nila ay isa lamang itong kahoy na palutang-lutang sa dagat. Pero hindi, dahil ito pala ay isang sea monster. Sa ngayon, wala pang scientist ang nag-identify sa creature na ito. Number 7, The Cooper Family Photo. Napakakonti ng impormasyon sa litrato na ito dahil walang taong makapagpaliwanag ng maayos. Pero yun nga, ayon sa mga kwento, noong bagong lipat ang pamilya Cooper sa Texas, nag-celebrate ito at ang tatay ay agad kumuha ng kamera para makapture ang moment na yon. Pero yun nga, nang madevelop ang litrato, nagulat sila dahil parang may isang taong nakabitin sa likod. Walang nakakaalam kung sino o ano ang bagay na iyon, pero ang mga sabi-sabi, yun daw ang unang may-ari ng bahay. Number 6, The Spaceman. Ang litrato na ito ay kumalat sa internet noon. Marami ang mga kwentong nabuo, pero noong 1964, si Jim Templeton ay kinuhanan ng litrato ang kanyang anak habang nagpipiknik sa overlooking Solway Firth sa Cumbria. Noong na-develop ang litrato, nagkagulo ang media at naging sentro ito ng atensyon sa mundo dahil makikita sa litrato ang isang maliit na spaceman na nakapatong sa ulo. Kinumpirma din ni Jim na walang tao o anumang bagay sa likod o ulo ng bata noong mga oras na yon at makikita din na hindi ito edited.
Number 5. Ghost of the Three Men Baby. Three Men and the Baby is a 1987 comedy film starring Ted Danson. Sa isang sinang palabas na ito, si Ted ay naglalakad sa isang kwarto kasama ang isang matanda at baby. At habang papalayo na ito, nahagip ng kamera ang isang imahe. Hindi ito alam ng direktor at ni Ted. Mismo ang cameraman nagsabi na hindi niya ito napansin. Ito daw ay kaluluwa ng isang batang lalaki na nag-commit ng suicide sa loob ng bahay ilang taon nang nakakalipas. Number 4. Man Caught Traveling. Ang litratong ito ay nakuhanan noong 1940s noong buksan ng tulay sa Canada, ang South Fork. Makikita na napakalinaw ng litrato at mapapansin ng isang lalaki na hindi kabilang sa mga ito. Mapapansin na meron siyang goggles, naka-hooded jumper at ang t-shirt nito ay tila may logo ng isang brand, halata na hindi talaga siya galing sa panahon na ito. Mapapansin din na iba ang suot niya sa mga taong nakapaligid sa kanya. At eto pa, isa pang scene ng time travel kung saan ang matanda na ito ay tila may hawak na telepono. Sinasabi na ang taon na ito ay 1928, samantalang naimbento ang kauna-unahang mobile phone noong 1973. Eto pa, ang babae na ito ay paalis na ng DuPont Factory noong 1938. Makikita na tila may kausap ito sa telepono. Number 3. Time Travel in China. Noong 2008, ang mga Chinese archaeologist ay binuksan ng isang libingan na 400 years nang naroon. At noong nabuksan nila ang kabaong, natuklasan nila ang isang maliit na relo na huminto sa oras na 10:06 at sa likod nito makikita ang nakasulat na Swiss. Tingin mo kapatid, isa itong time travel o isa lamang advertising campaign? Number 2. The Black Seat Ghost. Noong 1959, si Mabel Chenery ay binisita ang puntod ng kanyang ina. At habang nandoon sila sa sementeryo, pinicturan niya ang kanyang asawa habang nakasakay sa sasakyan. At yun nga, nang ma-develop ang litrato, nagulat sila dahil may isang imahe na nakaupo sa likuran nito. At yun na nga, kinumpirma ni Chenery na ito ay ang kanyang yumaong ina.
Number 1, Freddie Jackson Ghost. Ang litrato na ito ay kuha noong World War I, ang RAF Squadron noong 1990. At kung izozoom natin, makikita sa litrato ang imahe ni Freddie Jackson, isang piloto na binawian ng buhay noong mga araw na yon dahil sa isang aksidente. At nakakagulat na sa pagkuha ng litrato kinaumagahan, naroon siya sa picture na yon. So kapatid, nakita mo na ang 10 litratong hindi maipaliwanag. Palike at subscribe naman. This is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.